Punta tayo sa baboy damo. Ha? Saan? Yan, doon. Asan? Sa mga baboy. Ah, baboy. Pumunta tayo sa baboy. Ayun, turo mo yung damo.
Baboy yan.
Ayun ang mga baboy.
Ano? Ang lalaki ng dyan.
Puta, pag nalaglag ako dun.
Putang ina, pagpapabaking ka ng baboy.
Baboy.
Bababuyin ka.
Nasaan na yan?
Kala ko nandito nakalagay yung baboy.
Sino mama? Yung malaki?
Kala ko dito nakalagay yung baboy. Ay, ito pala, yung katabi niya. Ito, hindi yung malaki, yung malaki nakaupo. Ito yung malaking to.
Malaki.
Ito. Hindi naman ata baboy damo.
Nakita na ni Jem Jem mga baboy.
Baboy damo yan. Ano, di sana hindi kinakain ng damo. Ayun yung isa, hindi yata baboy damo.
Saan?
Ito baboy na baboy. Damo, damo.
Saan tayo pupunta? Tayo dumaan, mainit. Ah, si Jem Jem po. Nandiyan na po kami. Umakyat. Uh. Saan? Darna. Si Darna. Darna. Saan? Saan? Saan tayo pupunta? Ang init ay!